<laughs> Yan yan.
Ano ginawa ko?
Ay, yan yan. Nash na.
Madala, malakas ang anak ko.
Ay, sus. Oo, nyabang oh. Nakatayo yan.
Dali, pakita mo yung nakatayo.
Ayan. Ay, sus. Madilim. Kasi nakasalungat siya sa liwanag. Dito sa kabila.
Sa kabila.
Hindi dun. Nasa sa kabila.
Sa kabila mo siya, sa kabila.
Ayan, saan mo?
Yan. Yan.
Yan.
Ay,
Malaki na yan ah.
Bata na yan.
Malakas yan eh.
Ay. Ay, sir, yabang-yabang yan. Halika na, halika na, dali. Halika na.
Maglakad ka na.
Halika na, dali. Nakakahakbang ng isa-isa.
Na, ito mo nga kay tita yung hakbang mo. Dali na, Nash.
Isa lang, isa lang.
Oh, ganda ni mama oh. Dali. <laughs>
Ah, kay makita mo yung hakbang mo kay tita. Dali, hakbang na, dali. Hakbang na.
Halika na.
Hakbang na. Punta ka kay tita. Dali.
Punta ka kay tita, tawag ka. Ay! Tawag ka kay tita, dali. Ayun na kay tita. Ayun, ayun, tawag ka, dali.
Ay. Halika, halika, halika.
Sige, oh. Ah, dun kay tita.
Halika na.
Dali.
Halika na, dali, dali.
Punta dun, oh.
Ah, nakikita niya kasi binibidyohan niya eh. Halika na!
Ayun na, hakbang na kay tita lang para makita sa video.
Kawawa. Inape. <laughs> Tingin.
Ayaw na. Kasi yalay-yalay.
Alam mo, binibidyo niya siya.
Nash, Nash.
Ba't kay tita niya tumatawa? Bakit pag tumawa sa atin?
Nash, Nash. Nash, Nash.
Oh, nakaupo na siya. Nash, tawag ka ni Tita Nash. Nash! Ano kaya na lang sa kamay?
Kalbo. <laughs> Kalbo.
Tingin ka doon, ayun o.
Ayaw na niya.